Sumunod tayo sa batas trapiko para ang asawa mo ay hindi mabalo. Mga kasuwild, bilang isang taxi driver, sa sobrang dami na ng karanasan ko sa mga kamote rider, no? Eh, alamin natin sa LTO mismo kung mayroon bang batas tungkol sa overtaking. Di ba? Oh. Kahit yun lang muna. Dapat ito po yung ating susundan, yung batas na galing sa LTO. Ngayon, tatanungin natin si Madam. Mismo taga LTO ito. Tatanong natin kay Madam kung ano ang concern niya sa mga kamote rider, lalo na doon sa mga kabataan na nagdadrive ng motorsiklo ngayon.
Ang concern ko kasi sa mga nagmomotor, lalo na yung mga kabataan ngayon, kahit saan lang umu-overtake, saan sila makakita ng malusutan, lulusot. Nasubukan mo yan? Yung naunang sasakyan sa'yo, four-wheel vehicle, approaching ng intersection, nagsignal na siyang liliko ng kanan. Pero nakita mo, meron pa dong lugar, disregarding na nagsisignal na siya ng right turn, lulusot pa rin tayo. Disgrace!
Malinaw yung sinabi ni Madam, ano? At malinaw din yung sa likuran ko eh. Bawal yan sa LTO. Grabe. Ayan. Okay. May dumaan dito kamote. Sobrang kamote yun. Baka balinghoy na yun. <laughs> Ngayon, tatanungin naman natin si Madam, no? Kung meron bang rule sa overtaking.
May rules tayo sa overtaking. There are certain places na bawal tayo umovertake. Saan ba yon? Sa paanan ng tulay. Yung both ends, huh? Both entrances ng tulay, bawal tayo umovertake. Bawal din tayo syempre umovertake sa siko. Kasi blind spot yun, hindi mo makita yung kasalubong mo. Bawal din tayo umovertake sa incline, pataas, kasi hindi mo rin nakikita yung kasalubong mo. Sa ordinary na two-way road, pinagbabawal talagang umovertake sa right side. Left side tayo umovertake.
Ngayon, Madam, aalamin namin mula sa iyo na yung mismo manggagaling sa iyo kung saan bang lugar yung safe na pag-overtake, sa kaliwa ba o sa kanan.
Left side is safe side. Right side is suicide. Okay?
Malinaw yung sinabi ni Madam, no? Sumunod tayo sa batas trapiko para ang asawa mo ay hindi mabalo. Bye-bye!